Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang injury update kay Stephen Curry. Pag-uusapan at aalamin na rin naman nga po natin ngayon dito sa ating panibagong video kung kakayanin pa nga ba ng Los Angeles Lakers na makaabot sa ika-7 seed at ang balitang suportado nga daw po ni Devin Booker ang Lakers sa huling araw ng regular season. Kasunod nga po mga katrops ng pagkatalo ng Golden State Warriors sa kanilang game ngayong araw laban sa New Orleans Pelicans ay marami na nga po nag-question sa kakayahan ng kanilang kupunan. Maganda rin naman nga po sana ang kanilang momentum sa pagpasok ng kanilang naging laro ngayong araw plus naging solido ang kanilang simula matapos sila ditong lumamang ng maaga. Maliban na rin nga po dyan ay matagumpay rin naman nga po sana nilang naibaba sa 3 points ang kalamangan ng Pelicans sa huling mga minuto ng fourth quarter. Kaya isang malaking katanungan nga po ngayon, bakit sila natalo? Bali ayon nga po sa ilang mga NBA analyst, bukod nga po sa katotohanan na walang naisagot ang Warriors sa mainit na shooting ng Pelicans ay hindi rin naman nga po ito napigilan ng kanilang depensa matapos itong lumamya. Isa rin naman nga po dito ay ang mga ginagawang 4 shots at napakaraming turnovers ng kanilang mga players, lalo na si Stephen Curry sa 3-point line na siyang tuloy nagpatalo sa kanilang kupunan. And speaking of Curry mga katrops, pagkatapos nga po ng kanilang naging laro laban sa Pelicans, ay inanunsyo na nga po na natapilok nga daw po ito sa huling mga minuto ng fourth quarter na siyang dahilan bakit nabawasan ang kanyang pagiging agresibo niya dito pagdating sa pagtatala ng puntos. Bagamat man nga po hindi naman malala ang kanyang natamo since natapos pa nga po niya ang kanilang laban ay masyado rin naman nga po ito nakakaapekto sa kanyang mga ginagalaw. Sa katunayan, dama pa rin naman nga po nito ang pagsakit ng kanyang ankle kaya nalilimitahan nga po nito ang kanyang pagsasalaksak sa ilalim ng basket at posible nga po makaapekto pa ito sa kanilang mga susunod na laban sa regular season, play-in tournament at playoffs. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa pagsagot kung kakayanin pa nga ba ng Los Angeles Lakers na makaabot sa ika-7 seed at ang balitang suportado nga na po ni Devin Booker ang Lakers sa huling araw ng regular season. Kasabay nga po mga katrops ng pag-angat ng Lakers sa ikawalong pwesto sa West, ay marami na nga po mga fans ang nagtataka at nagtatanong ngayon kung kakayanin pa nga ba ng kanilang team na makaabot sa 7 seed upang magkaroon sila ng home court advantage sa kanilang laro sa play-in tournament. Well, kung atin nga pong titingnan ng mabuti ang West standings ay malabo na rin naman nga na po ito na mangyari since 47 wins na lang naman nga po ang kayang makuha ng Lakers sa standings na hindi na sapat para makatabla o maungusan ng 49 wins na record ng 6th seed na New Orleans Pelicans at 48 wins na record naman ngayon ng 7 seed na Phoenix Suns. Kaya mukhang 8 seed na lamang nga po ang pinakamataas na makukuha ng kanilang kupunan kahit maipanalo pa nga po nila ang kanilang last game sa regular season laban sa Pelicans. At gayong nabanggit na nga po natin kanina ang Phoenix Suns, ay mismong si Devin Booker na rin naman nga po nagsabi sa harap ng media na susuportahan nga na po niya ang Lakers sa game nito laban sa Pelicans. Gayong kapag nanalo nga po dito sina LeBron James at kapag nanalo rin naman nga po ang Suns sa kanilang next game laban sa Wolves, ay sila nga po ang makakakuha ng 6th seed sa West kung saan maiiwasan nga po nilang play-in tournament at dediretso agad sila sa playoffs.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.